Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, malawakang pagbaha sa Eastern Samar, isa patay, mahigit dalawampu't walong libong pamilya apektado. Apat na Chinese arestado sa North Cotabato dahil sa fraud at smuggling. Dalawang Romanians huli sa A T M skimming sa Palawan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umabot na sa twenty-eight thousand seven hundred twenty-four na mga pamilya o forty-five thousand eight hundred forty-four na katao ang naapektuhan ng matinding pagbaha sa lungsod at walong bayan sa Eastern Samar dulot ng walang tigil na pag-ulan mula March twenty. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O, kabilang sa lubhang binaha ang Borongan City, Taft, San Policarpo, Sulat, Maslog, Can-avid, Maydolong, Dolores at San Julian. Nasawi si Alberto Campos, sixty-six, ng Barangay Burak, Llorente, matapos lumubog ang kanyang bangka dahil sa malakas na agos ng tubig. Natagpuan ang kanyang bangkay noong March twenty-two sa isang ilog sa Barangay Cantomco. three point three million pesos na halaga ang pinsala sa agrikultura sa Taft at Can-avid. Nagpapatuloy naman ang relief efforts ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Timbog sa operasyon ng otoridad ang apat na Chinese na umano'y sangkot sa panloloko at smuggling sa Malang, North Cotabato. Sa pinagsanib na puwersa ng Bureau of Immigration o B I, N B I Region twelve, P D E A twelve at P N P, katuwang ang Joint Task Force Central at sixth Infantry Division, inaresto sa Barangay Nueva Vida ang mga suspect na sina Liu Dezhen, Tang Zhongyi, Tian Pei Wu at Wang Lianzhu. Sinasabing may kinalaman ang apat sa fraudulent activities at smuggling sa Alpha Household Miscellaneous Chemic Products sa nasabing lugar. Napag-alaman pang walang mga working visa ang apat o kaya'y hindi idineklara ang status ng kanilang visa. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga suspect para sa investigasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso. Arestado ang dalawang Romanians matapos maaktuhang naglalagay ng skimming device sa isang A T M sa Barangay Villa Libertad, El Nido, Palawan noong weekend. Napansin ng biktimang si alias Jean, isang empleyado ng Euro Line Bridge Logistics Incorporated, ang kahina-hinalang kilos ng mga dayuhan. Nang komprontahin niya ang mga ito, agad silang tumakas ngunit nahuli sa follow-up operation. Kumpiskado mula sa kanila ang isang skimming device, iba't ibang debit at credit cards, identification cards, malaking halaga ng salapi at iba pang kagamitan. Nasa kustodiya na ng El Nido P N P ang mga suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act eighty-four eighty-four o Access Devices Regulation Act of nineteen ninety-eight. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.